Wala kayo nabili, Brad? Wala kayo nabili?
Wala, samahan lang namin sa Bagwes.
Hindi pamili ng baka yan eh, oh.
Gaya mga karabas, mahal pala dito. Akala ko, ito sa San Jose, tag 120 lang. Dito, 700 na.
Dito tayo.
Wala kami doon.
Ano?
Balik.
Saan?
Akala ko malayo, mura. Yung pala, malayo na mahal pa.
Kala mo ah.
Ito, 200 na. Dito, 700 na.
Dito? O doon? O doon, oh, takot ka. Ayaw ka, ligap dyan.
Marunong maglakad yun eh.
Dari tayo doon, Kap? Sakay tayo doon. Doon si Bagwes mga karapas nagsakay. Si Kap ayaw niya doon. Nahilo yata siya.
Hindi eh. Sakay kaya tayo doon.
Ay, sakay tayo.
Sabi ni Kap, tamad ka na maglakad.
Ano?
Sinaiwan.
Tamad daw maglakad mga karabas.
Ah,
Tamad maglakad.
ilan baka na nabili mo, Brad?
Wala kami nabili. Kahit ano.
Hindi mo kayang bilhin.
Ito, si ano? Santa.
Hindi mo kayang bilhin daw.
Sabi mo wala kahilig mag picture-picture.
Remembrance lang. Bago tayo umalis ng Calapan.
Karabas.
Ano?
Wala baka. Wala baka. Purtahan lang ang laman.
Ano, Pengs? Kumusta ang shopping mo doon?
Ah, wala na bili.
Wala na bili?
Wala.
Aroy!
Baka walang pambili.
Hindi. Meron dalawang pira eh. Problema, hindi ako kabili. Ayoko.
Nakabigla. Mga presyo.
Damit 600. Ang damit 600.
600. 600 doon sa atin, 150.
Hindi mo ang damit sa piraso.
Sana si Harabas. <laughs> Sabi niya kasi tayo sa baba, tapos balik naman tayo dito.
Sabi ni Bagwis kasi, boss, baba na tayo.
Ano doon? Mag-share muna kayo, tapos may maganda pa picture dito. Kasi
Ano, ni Mr. Kanina pa, CR din hanap niya.
Ha?
Natakot siya eh. Saan si boss? Sabi niya.
Ha?
Saan si boss? Sabi niya. Yeah. <laughs>
Ayun.
Kap, sunod Kap.
Yan.
Dun. Kap, yan. Yan.
Dito, tingnan dito. Hi. Hello. Ay. Thank you, thank you. Ah, busy. Calapan. Yes. Kalapan dito. Kita rin.
Eh, pasok yan.
Okay.
Oh, next.
Next. Ano, yung bagay. Ito na lang.
Pagwis.
Ipasok mo mamaya. Ipasok mo sa GC.
Wala pa rin.
Oy! Gwapo na tayo mo na, gwapo.
Silvi ka, sa ano ka? Yan, picture mo siya. Yan. <laughs>
Oh, lahat kayo, lahat kayo.
Ah, tara.
Send ko sa GC man.
At dito pala ang maraming makina eh. Yun. Nakapamili.
Kunti man doon na doon.
Ha?
Kunti doon sa ano, Calapan.
Oo.
Tukso Bings! <laughs>
Ba? Kinde? Okay. Nakala po. Snowbear? Naka-ready na pala.
Wala starter, ma'am. Wala starter, ma'am?
Wala kayong starter na ito?
Ayan po ang sinabi.
Wala po kayong may starter?
May low speed ba kang starter?
Meron po.
Sige po, yun na lang po, yung starter.
Kasi baka delikado sa buikit dito.
Yung may starter na lang po.
<laughs>
Baka hilahin siya.
Kaya ng 18, para tanggalin na yung 4 para may pang ano, merienda.
Ha, ta?
Tanggalin na yung 4. Buti na lang.
Wala po kami may starter.
Ah, yun lang. Pero nakukupulan ba ito? Nalalagyan? Oo, meron.
Nalalagyan po.
Hmm.
Kinakabit.
Hindi ko na boss kaya, no? Hindi pa rin ano.
Ha?
Ginagamit yun eh.
Saan?
Yung starter niya.
Meron siya?
Oo. Meron yun, pagbili niya dito.
Wala pong may stop.
Chat ko pala. Chat ko pala.
Ay, kunin natin to.
Ano yan, ha?
Palagyan na lang ng starter.
Pwede ba testing, te?
Atis na yun
Testing tayo.
Kung paano maghila? <laughs>
Testing talaga natin yan para makita natin ano.
Yeah, testing talaga. Oo ah.
Malaman natin ang andar na yan. May sa layo nito. Pagdating doon, bago natin ano hindi.
Testing talaga yan. Ah, medyo magaan din pala.
Tingnan talaga.
Ah, may ano pala, lagyan starter.
Ah, dyan pa yung nilagay, no? Ay, sa tuwang kita.
Okay, malaki na.
Speaker ka daw malaki? Kailangan mo ng mixer? Para maganda to.
Wow.
Paano ta?
Kailangan ng mixer. Maganda yung speaker niya daw doon eh. Baka mas lalong maganda yung kung may mixer.
Mixer simento. Yan yung mixer. Peter lang, boss. Peter lang.
Ha?
Ilan ang kapasite na to? Ilan ang kapasite ng krudo?
Kitchen na lang.
15? Ayun.
Kalate ah.
Ayos. <laughs>
Kalate mo bawas na.
20, mga 10 na lang, boss.
Uy! Ano pa ulit? Nagtawad ba?
May bulong bang lang?
20, mga 10 na lang busin mo.
Basta ang kalate mong gastos doon, ang gastos mo doon, magiging kalate lang yan.
Saka maganda malakas.
Oo.
Lakas yan.
Tusing ilisin na yan. Ang ilisin mo ng Blandina eh, ano lang, 8:30.
Yeah. Pero eh, hindi tayo palit na.
20.
Yun lang po.
Hindi na lang na. Ilis na.
Kitchen na lang, boss.
Sa ball joint na lang tayo, boss, magano.
Ball joint na lang mga ano dyan, bago.
Kasi medyo sikip yan.
Ball joint. Ilan kaya?
Ila?
28.
Ah, 28 horsepower. High speed naman yun.
Ah, high speed lang.
Ay, speed. Ayaw namin yun.
At saka yung 36.
Pwede pa. Ano, wala kang kamera.
Parado ka pa yung ah. <laughs>
Kaya hanapin ni Busing yung pagdating doon ah.
Para kay Jmar yan, Yanmar. Yanmar oh.
No, eh, Mar. Sa akin yan.
Yanmar, Yanmar, Jmar.
Oo.
Boss, may kulba.
Ah, ah.
May kulba.
Oo. Tabis yan. 5 horsepower.
Oo.
Ba? Gulat si Pings niya, oh. <laughs> Gulat si Pings niya.
Ang galing na lang oh.
Oh, yan na.
Pasok na, Peng!
Boss, salamat boss ha. Salamat.
Ingat, ingat.
Oh.
Hindi.
Tatlo na.
Ay, nakita din siya.
Magpusa na ako magbuhat kanina. Buhat ka na.
Ah, nga kayo, no?
Bilib eh.
Ah, karga naman.
Karga na naman. Ayan oh. Easy footlong, baka mabitin si Mami.
Ito, Pings.
Office eh. Ay! May buy one take one na sikat din pala. No?
Ikaw na bagwas mo baba.
Lang, para kaya natin.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Oo.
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 Oo. Ang isa parang ayaw na umalis. Oo, oh, isa naman. Oo.
Ah.
Hindi na tayo.
Huli kayo.
Kanya, lagot ka kay Tilab.
Kaping siya.
Nakikita namin.
Alin?
Hindi na tinapay natin tingnan niya yung mukha yung ano.
Ayan ka na naman, oy.
Ako.
Tama ka dyan, nakinig nga.
Dinali mo na naman ako ha.
Kayo. Kuya lang na.
Hindi, ginatanong ko kung ilang piraso, ay sa isang araw ilang piraso na ubos lang tinapay.
Ah.
Ay.
Sabi niya, kuya, ano po, sa 300 back, ay pack, ay ano yun?
Bakit nakangiti ka?
Ano meron nyo? Ano yun?
Bakit iba ang ngiti mo?
300 bucks sa loob tatlong araw.
Mukhang masaya ka.
Thanks. Bakit iba ang ngiti mo kanina?
Ay, wala lang. Siyempre, ano.
Uy. Bigyan mo ito kay Busing. Boss.
Ang sabi ko, ma'am, bakit yung isa may libreng tinapay, yung coke wala? Sabi niya, ay, iba naman yun, kuya. So, sabi ko, ang tinapay, buy one take one. Ang soft drinks, hindi. Tawa siya.
Dapat buy one take one din. Oh.
Hey, merienda time. Hop.
Oh, karga na naman, karga.
Yun, karga naman daw pag-wish.
Begs, ano pa hinintay mo dyan?
Ay. Nakabawas tayo kanina, di karga na naman. Eh, ginabi na kami mga harabas. Dito kami ngayon sa paresa ni aking kumari, Princess GB. Ah, di ba? Tara to, kain man tayo to. Kain po. Oo. Peng, dito na naman kami, Peng, ha.
<laughs>
Peng, kain na naman kami.
Karga naman si ano, Luis.
Oo, di ba nakakarga magbawas na?
Pares pares.
<laughs>
Bawas agad.
Pares sa mami. Yun. Pares, pares.
Yun. Eh.
Ay, anong gusto niyo? Ha? Mami, oh, pares-pares.
Ano?
Wala ibang ano dyan to? Hindi ka ano ng baka yan.
Ha? Sino hindi kumakain?
Hindi ka.
Ay, eh ano eh.
Sikap.
Hindi ba baka yata yan? Kalabaw, kalabaw yan.
Baka yan. <laughs> Baka yan.
Ah, di ba?
Wala.
Baka yan.
Hindi.
Baboy yan.
Baboy.
Babay?
Baboy yan.
So,
Ayaw niyo pa kaya si Kapa.
Ano Kap?
Oh, gila yan. Gila. Gila video niya. Baboy na tayo.
Ano?
Bawa. Baboy di ba yan, Andre? Yan, baboy di ba?
Ha?
Baboy, baboy.
Ayaw mo?
Ano yung baka?
Baka nga Kap, sabi ko sa'yo eh.
Mami, yung mami nyo. Ano ang hindi baka?
Ano?
Bagnet? Ayun na lang.
Oo, yun. Bagnet pares.
Bagnet sa'yo ka. Special kay. Kain po tayo, kain po tayo. Mas 8 na ng gabi.
Hindi agad.
Sit, sit.
Gutom na.
Ito yung ano sa'yo, Kap? Yung pastel. Wala kasi yung mga karabas kakain ng <laughs> karne baka si Kapitan eh, kaya. <laughs>
Magbisa ko lang pa ng mga dalawa ba?
Dalawa ba raw?
Oo.
Sabihin ko to kaya ano. Ano? Kaya? Oh, nahuli si Bagwis talaga. <laughs> Busin mo yan. <laughs> Grabe yung tatlo ang ano niya mga karabas. Oh, yun pa oh. Busin! Wala man ano ni Kap yan. Ha? <laughs> Hindi kaya? <laughs> Hindi kaya?
Busog makarabas tol.
Ha? Ayun na huli magkain na magbayad ah.
Sarap pa lang pares, ma'am.
Ha?
Alright, alright. Dito na po kami sa Mangarin. Thank you to, thank you, thank you, thank you.
Take over na, take over.
Ako na, tihatid ko pa tong mga to isa-isa sa bahay nila.
Ayun na po mga karabas.
Ah, si Jmar, si Boy Pitik dito na rin.
Ingat kayo.
Dito na rin ba ako?
Okay, thank you po sa panonood.
Ma'am, tira, maiwan ha.
Oo.
Kasi balik dito.
At pag nakakabit na po namin yon, sila rin kakabit na yun eh. Pag nakabit na po yun, eh, syempre tuloy-tuloy lang ang laot natin. So thank you po sa panonood mga karabas. Ingat po tayo lahat. God bless po.